Ayan guys, natapos na natin ang ating kinabit na. Ayan, ginawa natin yan. Ayan.
Okay na siya? Okay na?
Accessories.
Yan?
Tatry ko nga mamaya.
Yan, lumabas na sila oh.
Nai-stress sila eh, no?
Ha?
Nai-stress sila dyan sa loob eh. Hayaan mo na. Babalik yan dyan sa loob. Diyan yan matutulog, tinan mo.
Kilala na natin ng ano, oh. Puti.
Hindi naman lalabas yan dyan eh. Babalik na dito yan. Ba't yun sa kanila doon, no? Ano, bumalik na yun sa kanila?
Hmm. Yan mo siya. Oh, yan, babalik sila oh.
Oh, di ba? Kilala na nila yan eh. Oh. Uh-huh. Oh, ito na lang kaya buksan natin, ano, yan oh. Yung sa baba, ano.
Doon oh. Buksan mo doon.
O kaya doon, para lumangoy sila doon, di ba?
Hmm. Ano, buksan ko doon? Nagtangi talaga mga to, pinapaanoan na nga lang oh.
Hayaan mo, hayaan mo. <laughs> Ayaw nila makawala. Ayaw nila umalis. Ayaw rin tayo iwanan. Ayan guys. Yan. Ayan po yung ginawa natin kanina. Pampatibay din to guys. Maganda rin to guys. Saka para yung, yung lagay natin ng cellphone, di na ma siya ma maalog-alog. Ayan. Ayan, lagay natin yan. Ayan o. Yan yung salamin natin. Di na maalog guys. Maganda na siyang gumaganda na. Maganda. Ganda niya guys. Oh. Silver. Pero itim sana yung kinuha ko kaso ang dumating naman sa akin silver. Okay na yan. Ayan yung dumating sa atin eh. Ayan yung guman. Eh, kulay black sana yung in-order ko nito kaso ayan naman ang dumating, kulay silver. Ipapartner ko sana black eh kaso ayan naman ang dumating. Hayaan na lang natin. Ayan, inayos ko na rin to. Nilagyan ko na kasi naalog-alog to eh. Pag ano, para pag natakbo hindi siya maalog.
Yan. Ayan, so yung mga Honda Click dyan, bili kayo ng ganito sa Shopee. Tapos, dito nyo lagay yung sa lagayan ng cellphone. Ang ganda din. Hindi na kasama sa side mirror. Ayan. Ayan o. Diba? Pero di ko pa natatry ito patakbuhin kung sakto na yung salamin. Iya, mamaya ko na i-adjust. Baka sakto na rin.